Minsan sa kasaysayan ng mga Cananeo, sila ay kinatakutan ng mga bansa. Subalit sa pagpasok ng Israel sa kanilang kasaysayan, naranasan nila ang pagkatalo. Ang kanilang ipinagmamalaking tapang at sandatahang lakas ay, tu- ay nauwing lahat sa hukay. Iyan ang pangyayaring ating matutunghayan sa ikalabing lima hanggang ikalabing walong kabanata ng Josue. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa maayos at mabuti kayong kalagayan at handang magbulay-bulay at matuto ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong kaibigan, si Pastor Dan Abangco. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng banal na salita ng Panginoon. Ilan sa mga natunghayan natin sa ating mga huling pag-aaral ay ang mga kaharian na sinakop ng mga Israelita at ang mga paghahati ng lupain para sa dalawa at kalahati na lipi ng bayang Israel. Nakita din natin kung papaanong kumilos at ginamit ng Diyos si Josue. Binalikan din natin ang mga kabutihang ginawa ng Diyos sa buhay ni Caleb at ang lupaing ipinamana ng Diyos kay Caleb. Sa ating pag-aaralan ngayon, makikita natin ang pagpapatuloy ng pagkakabahabahagi ng mga lupain na ipinamana ng Diyos sa bawat lipi. Si Juda ang unang nanirahan sa kanlurang bahagi ng Ilog Jordan. Nakita natin sa ikalabing apat na kabanata na bahagi ng lipi ni Juda si Caleb at ibinigay pa sa kanya ng Diyos ang kaharian ng Hebron. Makikita din natin kung sino si Caleb dito sa kabanatang labing lima. Matutunghayan din natin ang mga lupain na ibinigay sa lipi ni Juda. Ngayon po ay basahin natin ang kabanata labing lima, magmula talata labing tatlo hanggang labing apat. Ayon sa kautusan ng Panginoon kay Josue, ay nagbigay siya kay Caleb na anak ni Jepone ng isang bahagi sa gitna ng mga anak ni Juda. Sa makatuwid ay ang Kiryat Arba na siya ring Hebron. Si Arba ay naging ama ni Anak. Pinalayas ni Caleb mula roon ang tatlong mga anak na lalaki ni Anak, sina Sesai, Amihan at Talmai na mga anak ni Anak.
Kung ating pag-aaralan, ang lupain na nais ni Caleb ay ang lupain ng mga higante at siya ay handang sakupin ang lupain ito tulad ng siya ay bata pa. Sa Kabanata labing lima, talata labing lima hanggang labing siyam ay ganito po ang sinasabi. Siya'y umakyat mula roon laban sa mga taga-Debir. Ang pangalan ng Debir ng una ay Kiriat Sefer. At sinabi ni Caleb, ang sinumang makatalo sa Kiriat Sefer at sakupin ito, sa kanya ay ibibigay ko bilang asawa si Aksa na aking anak na babae. Sinakop ito ni Otniel na anak ni Kenas na kapatid ni Caleb at ibinigay niya sa kanya bilang asawa si Aksa na aking anak na babae. Nang si Aksa ay dumating sa kanya, kanyang hinimok siya na humingi sa kanyang ama ng isang parang. At siya ay bumaba sa kanyang asno at sinabi ni Caleb sa kanya, "Ano ang ibig mo?" At kanyang sinabi, "Binigyan mo ako ng handog, yamang inilagay mo ako sa lupain ng Negeb at bigyan mo rin ako ng mga bukal ng tubig." At ibinigay ni Caleb sa kanya ang mga bukal sa itaas at ang mga bukal sa ibaba. Ang kabuuang lupain na nasakop ng Huda ay makikita natin sa mga naunang kabanata. Isang kaugalian nila noong panahon, ang ganap na karapatan ng ama sa kanyang mga anak, lalo't higit sa pagbibigay sa kanilang anak ng kasal, at bahagi din ng kanilang kaugalian na ang isang taong dakila tulad ng mga hari o mga dakilang tao ang ibigay ang kanyang anak na babae sa sinumang malulupig o kahit na anumang ipag-utos nito. Kung kaya't ganito ang ginawa ni Josue na makikita sa talatang labing-anim. Makikita rin natin dito ang kaugalian ni Haring Saul nang ipinangako niya ang kanyang anak na babae sa sinumang makakapatay kay Goliath. Kung kaya't si Otaniel ay kumilos upang sakupin ang Sefer, ang kabuuan ng mga lupaing nasakop ng Huda ay naitala sa ikalabing anim na kabanata. Ipagpapatuloy natin ang ating pag-aaral dito sa kabanatang labing-anim. Ito ay tungkol sa bahaging ipinamana kay Ephraim at Manases. Si Jose, na isa sa labing dalawang anak ni Jacob, ay may dalawang anak, si Ephraim at Manase, na binilang sa mga lipi. Dahil ang lipi ni Levi ay hindi nabigyan ng lupa dahil sila ang mga tagapaglingkod sa templo. Kaya't ang bilang ng tribo ay labing dalawa pa rin. Dumako po tayo sa Kabanata labing-anim, isa hanggang apat.
Ang bahagi ng mga anak ni Jose ay mula sa Jordan sa Jericho, sa silangan ng mga tubig ng Jericho, hanggang sa ilang na paakyat sa Jericho at patuloy sa lupaing maburol hanggang sa Bethel, at papalabas mula sa Bethel na patungo sa Las, at papalabas mula sa Bethel na patungo sa Luz, at patuloy sa nasasakupan ng mga Archita na patungo sa Atarot, at pababa sa kanluran sa nasasakupan ng mga Hapleto hanggang sa nasasakupan ng Bethuron sa ibaba, hanggang sa Gezer, at ang mga labasan nito ay sa dagat. Tinanggap ng mga anak ni Jose, Manases at Ephraim ang kanilang mana. Kung ating maaalala, nahati ang lipi ni Manase. Ang kalahati ay nanatili sa kabilang bahagi ng Jordan, subalit ang kalahati naman ay nakatawid at sila ang nabigyan ng bahagi ng lupa. Pansinin natin ang tugon ni Ephraim sa kanyang bahaging lupain. Ito ay matatagpuan natin sa Kabanata labing pito, talata labing apat. Ang mga anak ni Jose ay nagsalita kay Josue, "Bakit ang ibinigay mo sa akin bilang pamana ay isang bahagi, bagaman ako'y isang malaking sambahayan, sapagkat pinagpala ako hanggang ngayon ng Panginoon?" Nagreklamo si Ephraim dahil hindi sila binigyan ng malaking bahagi ng lupain at halos kalahati lamang ang laki ng ibinigay sa kanya sa ibinigay kay Manase. Kung titingnan natin, mas madami ang lipi ni Ephraim. Kaya't lumapit sila kay Josue na alam nilang makakatulong sa kanila sapagkat si Josue ay bahagi sa lipi ni Ephraim. Subalit ang ibinigay sa kanya bilang karagdagan sa kanyang hinihingi ay maburol na lupain, kaya't hindi siya nasiyahan. Kung minsan, ang mga Kristiyano ay hindi rin marunong masiyahan sa pagpapalang ibinibigay sa kanila ng Diyos. Maraming mga reklamo sa halip na nagpasalamat. Hindi marunong masiyahan sa mga bagay na mayroon sila. Sa talata labing lima ay ganito po ang sinasabi. At sinabi ni Josue sa kanila, "Kung ikaw ay isang malaking bayan, umahon ka sa gubat at doon ay magbukas ka ng lupain para sa iyong sarili sa lupain ng mga Pereseo at ng mga Rephaim. Yamang ang lupaing maburol ng Ephraim ay makipot para sa iyo." Kung pupuntahan ninyo ang lugar na ito ngayon, makikita ninyo na walang mga puno. Ano kaya ang nangyari sa mga puno? Ang mga mananakop na dumaan sa mga bundok na ito ang sumira ng mga kahoy.
Nangusap si Josue sa pagitan ng sarili nilang salita. Sinabi nila na sila ay madami. Kung kaya ang sinabi ni Josue sa kanila, kung hindi sapat ang lupain na ipinamana sa kanila, gumawa sila ng paraan upang ito'y paluwagin. Sapagkat pinahihintulutan sila ni Josue na magbukas ng lupain sa kagubatan. Subalit muling tumutol si Ephraim. Sa talata labing-anim ay ganito naman ang sinasabi. Sinabi naman ng mga anak ni Jose, ang lupaing maburol ay hindi sapat para sa amin, at ang lahat ng mga Cananeo na naninirahan sa lupain ng Libis, ang mga naninirahan sa Bethshean at sa mga nayon, gayon din ang mga nasa libis ng Jezreel ay mga karwahing bakal. Mahirap, hindi namin kaya, hindi ko kaya. Ito ang kadalasang naririnig natin sa mga taong ayaw subukan ang mga bagay na dapat nilang gawin. Ang nais lamang nila ay yung iaabot na lamang sa kanila, yung isusubo na lamang sa kanila. Ayaw nilang maghirap. Kaya patok na patok sa ating bansa ngayon ang sugal. Gustong-gusto nilang sumali sa mga sapalaran para sa instant milyonaryo dahil ayaw nilang maghanap buhay. Gusto nila ng madaling pagyaman. Kaibigan, ayaw ng Diyos ang tamad. Basahin naman po natin ngayon ang Kabanata labing pito, labing pito hanggang labing walo. At sinabi ni Josue sa sambahayan ni Jose, ni Ephraim at ni Manases, ikaw ay malaking bayan at may dakilang kapangyarihan. Hindi marapat sa iyo ang isang bahagi lamang, kundi ang lupaing maburol ay magiging iyo. Bagaman isang gubat, ito ay mahahawa ninyo at maaangkin hanggang sa kanyang pinakadulong hangganan. Mapapalayas mo ang mga Cananeo, bagaman sila'y may mga karwahing bakal at bagaman sila ay malalakas. Ang sabi sa kanila ni Josue, kung ayaw nila ang kanilang natanggap, maaari silang pumunta sa kagubatan upang palawakin ang kanilang lupain na kanilang minana. Subalit kailangan din nilang alalahanin na doon ay may mga kaaway at kailangan din nilang gumawa at makipagdigma upang masakop nila ang lupain. May isang superintendente ng isang distrito ang minsan ay dumalaw sa isang maliit na simbahan na nasasakupan ng kanyang distrito at siya ay nagtaka sapagkat yung mensahe ng pastor ay isa sa kanyang mga sermon. Nang matapos na ang pananambahan, kinamayan ng superintendente ang pastor sa simbahang iyon at sinabi, "Ang ganda ng sermon mo ha. Ilang araw mo ba ginawa yan?" Isang oras lang po, ang pagmamayabang ng pastor. Talaga. Ako, tatlong araw kong ginawa yan.
Napakabuti sa atin ng Panginoon. Binigyan niya tayo ng mga pagpapala na nararapat lang para sa atin. Subalit nakasalalay sa atin ang pagpapagal na makamit ang kanyang pagpapala. Itinayo ng bayang Israel ang tabernakulo sa Shilo, isang bayan sa Ephraim, pagkatapos ng pitong taon ng pagtigil ng kaban ng tipan sa Gilgal, inilipat nila ito sa Shilo. Bagamat hindi dito ang ganap na kalalagyan ng tabernakulo ng Diyos na natili dito ng isang daan at dalawampung taon. Pinili ng Diyos si David upang pumili ng lugar para itayo ang tunay at karapat-dapat na katatayuan ng templo. Subalit hanggat hindi pa dumarating ang mga panahong iyon, dito sasamba ang lahat ng labing dalawang lipi. Ngayon ay makikita ang pagbibigay hamon ni Josue. Basahin natin ang Kabanata labing walo, dalawa hanggang tatlo. May nalalabi pang pitong lipi sa mga anak ni Israel na hindi pa nababahagian ng kanilang pamana. At sinabi ni Josue sa mga anak ni Israel, hanggang kailan kayo magpapakatamad na pasukin ang lupaing ibinigay sa inyo ng Panginoon, ng Diyos ng inyong mga ninuno? Sa pagkakataong ito, pitong lipi ang walang bahagi ng lupain. Ang Simon, Zebulun, Iskar, Aser, Naphtali, Benjamin at Dan. At maaaring sa pagkakataong ito ay nais na nilang malaman ang bahagi ng lupain na para sa kanila. Tinanong sila ni Josue, binigyan na kayo ng Diyos ng bahagi ng lupain. Kailangan pa ninyong sakupin ang lupang ibinigay ng Diyos sa inyong mga ninuno. Ito rin ang hamon sa atin ng Diyos. Ibinigay na sa atin ng Diyos ang lahat ng mga espiritual na pagpapala na maaari nating makamit. Subalit tayo'y masyadong pabaya na tanggapin ang mga pagpapalang ito. Marami sa atin ngayon ang nagrereklamo sapagkat hindi sila nasisiyahan sa kanilang kalagayan ngayon. Hindi sila nasisiyahan kung ano ang meron sila. Subalit, maaari naman nilang makamit ang nais nila, ngunit sa sarili nilang pagsisikap. Hindi sa pagsisikap ng iba. Paghirapan mo, pagsumikapan mo. Alalahanin ninyo ang Panginoong Hesus noong narito pa siya sa lupa, pinaghirapan niya rin ang kaligtasan na ipinagkaloob niya sa iyo at sa akin. Naghirap din siya at dumaan sa panunutya at lupit ng mga tao. Dahil sa paghihirap, namatay siya sa krus at muling nabuhay upang makamtan lamang ang tagumpay ng kaligtasan na para sa atin.
Maaari mong pagsumikapan ang mga bagay na nais mo. Subalit, huwag mo lamang uunahin ang mga bagay na yan kaysa sa mga bagay na para sa Diyos, sapagkat hindi ka niya pagpapalain. Kung ilalagay lang natin sa ating puso ang Diyos at magiging tapat tayo sa pagbibigay at paglilingkod sa kanyang gawain, makikita mo ang pagpapala sa iyong buhay. Hindi man ito material na pagpapala, subalit mas higit na mabuti kung ikaw ay pagpapalain ng Diyos sa espiritual na buhay at iyon ang mahalaga. Sa Hebreo labintatlo, lima at anim ay ganito po ang sinasabi, huwag kayong magmukhang salapi, masiyahan na kayo sa anumang nasa inyo, sapagkat sinabi ng Diyos, hindi kita iiwan, ni pababayaan man. Walang pag-agam-agam na masasabi natin, ang Panginoon ang tumutulong sa akin. Hindi ako matatakot. Ano ang magagawa sa akin ng tao? Wala man tayong salapi, kayamanan at karangyaan, kung nasa atin naman ang Diyos, higit pa sa mga iyon ang makakamit natin. Sa pagkakataong ito, nais po nating magbigay ng pagbubuod ng mga kabanatang ating napag-aralan. Si Caleb ay itinaboy mula sa Hebron ang tatlong anak na lalaki ni Anak. Ang kanyang anak na babae ay nakapag-asawa ng isang lalaking nagngangalang Otaniel at sila ay binigyan niya ng lupain at batis. Ang kabuuan ng lawak ng lupaing ibinigay ng Panginoon sa Huda at mga karatig bansa ay matatagpuan at nakatala sa Kabanata labing lima. Ang mga lahing saserdote ni Levi ay hindi nabigyan ng mana sa lupang pangako, kung kaya't ang dalawang lipi ni Jose ay binigyan ng mana upang mabuo ang labing dalawang tribo. Ang kalahating tribo ni Manase ay nabigyan naman ng manang lupain sa kanlurang bahagi ng Jordan na mababasa natin sa Kabanata labing-anim. Ang tribo naman ni Ephraim ay nagreklamo kay Jose sapagkat ang naibigay na bulubunduking mana para sa kanila ay hindi sapat sa laki ng kanilang tribo. Kung kaya't sinabi sa kanila ni Josue na kailangan nilang magputol ng mga puno at sakupin pa ang mas higit na malaking lugar at itaboy ang mga kaaway. Ito ay matatagpuan sa Kabanata labing pito.
Panahon na para ang mga mananampalataya ay huminto sa pagrereklamo at sumakop ng mas malaking lupain. Kailangan nating magsumikap upang makamtan ang mga espiritual na pagpapala na nakalaan para sa atin at itaboy ang kaaway. Ang mga Israelita ay nagtayo ng tabernakulo sa lugar ng Shilo, subalit ito ay mananatili hanggang sa panahon ng mga hukom. Ang pitong natitirang tribo ay naging mabagal sa pag-angkin ng kanilang pamanang lupa sa Panginoon. Ipinagkaloob na sa atin ng Panginoon ang lahat ng pagpapalang espiritual, subalit madalas tayong nagwawalang bahala kung kaya't ang mga pagpapalang ito ay hindi natin nakakamtan. Sumunod ang mga tribo sa pag-uudyok ni Josue upang sakupin ang mga lupang pamana ng Panginoon para sa kanila. Sa oras na ito, mga kaibigan at mga tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma tatlo dalawampu't tatlo, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma anim dalawampu't tatlo, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo, labing-anim ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. Ganito po ang sinasabi sa Hebreo pito, dalawampu't lima hanggang dalawampu't pito. Dahil nga riyan, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Si Jesus kung gayon, ang dakilang saserdoteng makatutugon sa ating pangangailangan. Siya'y banal, walang kapintasan o kasalanan.
Nahihiwalay sa mga makasalanan at mataas pa kaysa sang kalangitan. Ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan, sapagkat ang dugo ng ating Panginoong Hesus ay walang bahid ng kasalanan. Ganito po ang nakasaad sa Hebreo siyam, labing apat. Ngunit na di hamak ang magagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu ay inialay niya sa Diyos ang kanyang sarili na walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang luminis sa ating puso't isip upang talikdan natin ang mga gawang walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos na buhay. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. O Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpapasalamat sa pagkakataong ito. Salamat dahil kami po ay iyong pinagpala. Turuan mo po kami na huwag magreklamo sa aming pangkasalukuyang hinaharap. Sa halip, kami po ay magpasalamat sa lahat ng pagpapala na ipinagkaloob mo po para sa amin. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.